Hello everyone! For today's video ay ito nga, isi-share ko din sa inyo kung paano kumuha ng license. Since first time natin dito at ito nga pala yung mga requirements na kinuha ko. Ayan, so yung ating medical pala ay nag-expired na dahil validate lang pala siya ng 2 months. Yung una natin na gagawin ay kailangan natin kumuha ng TDC. Ito yung theoretical driving lessons na 15 hours. And then after that, pagkuha natin ay kailangan naman natin kumuha ng PDC. Ito yung actual driving para makakuha tayo ng certificate. At ito na nga, nandito na tayo sa pila. Ito yung first ay kailangan nating magbayad muna ng 100 pesos after mo doon na maibigay yung iyong mga requirements sa guard or doon sa may entrance, meron doong assistant na kukuha ng iyong mga requirements. At ito na nga, pagkatapos nating magbayad, ito naman yung gagawin natin dito, yung biometric picture. Tapos fingerprint. Ayan. So, ayun lang. Tapos babalik ka ulit sa upuan mo. Waiting ka ulit na tawagin yung pangalan mo pagkatapos ng picture. At next naman natin na gagawin ay pupunta na tayo sa may exam. Doon naman tayo sa dulo. At ayun nga, hintay naman natin na tawagin yung ating pangalan para sa examination. At ayun nga guys, ito na yung result ng ating exam. At ito naman ay nakapasa tayo. So nakakuha tayo ng 55 up to 60. Yung exam naman guys ay hanggang 60 lang yung exam. Pagkatapos ng exam ay pupunta ka naman sa may actual driving. At after ng actual driving ay pupunta ka sa approval. Kapag na-approve ka ay magbabayad ka naman ng 585 pesos. At ayan nga, pagkatapos mo magbayad ng 585 in just 15 minutes, tatawagin ulit yung pangalan mo. At ito na nga, nakuha ko na yung ating driver license. Ayan, so meron akong code na A and D para sa motorcycle at saka yung sa 4wheels. Ayan, kasi dalawa.